Pokwang muling nakipagbardagulan na naman sa kanyang basher. Alamin ang EYESPOTTED Report ni Anton.
Para sa aking balitang showbiz, for the end time, hindi na naman pinalagpas ni Pokwang ang kanyang basher na nagkomento nang mag-post ang dating partner nito na si Lee O'Brien ng picture nilang dalawa ng kanyang anak na si Malia. Sa dami na nagkomento, napansin ni Pokwang ang komento ng isang netizen na wala raw minana si Malia sa kanyang itsura at kamukhang kamukha raw ito ni Lee. Hindi naman ito nagustuhan ni Pokwang kung kaya't agad niya sinagot ang nasabing netizen ng so ano ngayon? Sinabi pa ni Pokwang na siya ang bumuhay sa kanyang anak at tanging ambag lamang umano ni Lee ay ang similya nito. Sinagot naman ito ng isang netizen ng nang dahil sa daddy may anak ka. Agad itong binuweltahan ni Pokwang kung saan ayon sa komedyante, iyon umano ang pinakabobong opinyon sabay tawag nito sa netizen ng T A N G A. Sa bandang huli ay sinabihan ito ni Pokwang na umiyak na umano ang mga tagahanga ni Lee dahil malapit na. Ang sinasabi ni Pokwang na malapit na ay ang deportation case na kanya isinampa laban kay Lee na pinaburan ng batas.